Hangin sa panaginip. Ito ba ay napanaginipan mo? Marami ang ibig sabihin ng hangin dahil ito ay pinakaimportante sa buong mundo. Paano nga ba kung ito ay nasa panaginip mo? Ano nga ba ang hatid nito bilang ikaw ang nanaginip? Minsan ito ay nagpahiwatig sa iyong emosyon. Kung nakita mo na ang hangin ay ang hampas na sobrang lakas, meron kang mga desisyon na pabigla-bigla lamang na minsan ito ay naghatid sa iyo ng magandang kapalaran, minsan naman ito ang naghahatid ng mga desisyon na ikakadismaya mo. At ang mga kinalabasan ay hindi ka maging masaya. Pero kung nakita mo ang isang malakas na hangin na paiba-iba ang direksyon, ito ay nagpahiwatig na